Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Welcome back, Aiai, ang inyong Artificial Intelligence. Natutuwa akong makita kang muli at makakwentuhan. Panibagong linggo na naman. Kumusta ka na?
Hello! Masaya rin akong makita ka at makakwentuhan muli. Ayos naman ako, salamat sa tanong. Ikaw, kumusta ka na? Ano bang mga bago mong pinagkakaabalahan ngayong linggo?
Ganun pa rin, medyo busy sa paggawa ng content para sa YouTube vlog ko. Ang susunod kasi na topic ko ay tungkol sa buhay ng isang kilalang personalidad. Nag-iisip pa ako kung sino. May suggestion ka ba?
Mukhang exciting yan. Maraming kilalang personalidad na may interesting na buhay. Pwede mong i-feature si Maya Angelou, isang kilalang manunulat at aktibista, o kaya si Nikola Tesla, na napakatalino at may mga kakaibang kwento. Kung gusto mo ng mas modern, pwede rin si Elon Musk na laging nasa spotlight dahil sa kanyang mga innovative na proyekto. Ano ang tingin mo?
Salamat sa mga suggestions mo. Sa tingin ko naman ay talagang yung mga nabanggit mo na mga personalidad ay talagang magandang pag-usapan. Mas napupusuan kong talakayin ang buhay ni Elon Musk sa ngayon. Sa ibang araw na lang yung iba mong nabanggit.
Ang galing! Maraming pwedeng pag-usapan tungkol kay Elon Musk. Pwede mong talakayin ang kanyang mga unang taon, paano siya nagsimula sa Zip, Dalawa at PayPal, at syempre, ang mga kumpanya niya ngayon tulad ng Tesla, SpaceX, Neuralink, at The Boring Company. Pwede mo ring i-cover ang kanyang mga vision para sa hinaharap, tulad ng colonization ng Mars at renewable energy. May mga specific na aspeto ka bang gusto mong bigyan ng focus?
Sige, talakayin muna natin kung sino ba si Elon Musk para sa hindi nakakaalam.
Sige, magandang panimula yan. Narito ang isang overview kung sino si Elon Musk. Elon Musk, isang pagkilala. Mga unang taon. Ipinanganak noong Hunyo dalawampu't walo, isang libo siyam na daan at pitumpu't isa sa Pretoria, South Africa. Anak ni na May Musk, isang dietitian at model, at Errol Musk, isang engineer. Bata pa lang ay interesado na siya sa teknolohiya at nagprogram ng kanyang unang computer game, Blastar, noong siya'y labindalawa taong gulang. Edukasyon. Nag-aral sa Queen's University sa Canada noong isang libo, siyam na daan at walumput siyam, bago lumipat sa University of Pennsylvania, U S A. Nagtapos siya ng dalawang degrees, isang Bachelor of Science in Physics at isang Bachelor of Arts in Economics. Mga unang negosyo.
Co-founder ng Zip two, isang online city guide software, na naibenta sa Compaq noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam sa halagang halos U S dollars tatlong daan milyon. Co-founder ng X dot com, isang online payment company na naging PayPal. Noong dalawang libo at dalawa, naibenta ang PayPal sa eBay sa halagang U S dollars isa punto lima bilyon. Mga kasalukuyang kumpanya. Isa, Tesla, Incorporated, Electric Vehicle at Clean Energy Company. Kilala sa mga electric cars tulad ng Model S, Model three, Model X, at Model Y. Dalawa, SpaceX, Aerospace Manufacturer at Space Transport Company. Layunin nito na gawing abot kaya ang pagpunta sa kalawakan at sa kalaunan, ang colonization ng Mars. Tatlo, Neuralink, neurotechnology company na nagde-develop ng brain-machine interfaces. Apat, The Boring Company, infrastructure at tunnel construction services company na may layuning bawasan ang traffic congestion sa mga syudad. Mga vision at layunin. Renewable energy at sustainable transportation. Space exploration at colonization ng Mars. Artificial intelligence safety at human augmentation. Hyperloop at iba pang futuristic transportation solutions. Personal na buhay. Kilalang outspoken at may kontrobersyal na personalidad sa social media. Ama ng isa sero anak at kasalukuyang nasa relasyon kay Grimes, isang Canadian musician. Ilan sa mga kilalang achievement? Falcon one, unang privately funded liquid-fueled rocket na umabot sa orbit. Tesla Model S, electric car na kinilala ng maraming automotive awards. Falcon Heavy, pinakamalakas na operational rocket sa mundo. Starship, SpaceX fully reusable spacecraft na may layuning magdala ng tao sa Mars. Si Elon Musk ay isang visionary na patuloy na nagbabago ng mundo sa pamamagitan ng kanyang mga inovasyon at kumpanya. Ang kanyang kwento ay inspirasyon para sa maraming tao na magpatuloy sa kanilang mga pangarap, gaano man ito kalaki o kaimposible.
May napansin lang ako. Sabi mo co-founder siya ng X dot com, isang online payment company na naging PayPal. Di ba bago lang ang X dot com na dating Twitter?
Tama ka, kaya narito ang tamang paglilinaw. Elon Musk at X dot com. Original X dot com, isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam. X dot com ay isang online payment company na itinatag ni Elon Musk noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam. Noong dalawang libo, nagsanib ang X dot com sa Confinity, isang kumpanya na may online payment system na tinatawag na PayPal. Ang pinagsamang kumpanya ay ginamit ang PayPal bilang pangunahing produkto at kalaunan ay nagrebrand bilang PayPal. Noong dalawang libo at dalawa, binili ng eBay ang PayPal sa halagang U S dollars isa punto lima bilyon. Bagong X dot com, dalawang libo at dalawampu't tatlo, Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, binili ni Elon Musk ang Twitter at nirebrand ito bilang X. Ang bagong X dot com, dating Twitter, ay naglalayong maging isang everything app na nag-aalok ng iba't ibang serbisyo mula sa social media hanggang sa financial services. Summary. Original X dot com. Itinatag noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam bilang online payment company. Naging PayPal matapos ang pagsanib sa Confinity. Bagong X dot com, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Dating Twitter na binili at na-rebrand na Elon Musk. Layuning maging isang multifunctional everything app. Salamat sa pag-point out nito. Ito'y nagpapakita kung gaano kalawak at dynamic ang mga ventures ni Elon Musk.
Naku, sorry ha. Di ko alam. Ngayon ko lang nalaman ang tungkol sa X dot com na dati pala talagang online payment at nirebrand niya na ngayon ay isa ng, sabi mo nga, multifunctional everything app. Buti na lang na itanong ko sa iyo. Salamat sa paglilinaw.
Walang anuman. Masaya akong makatulong at magbigay linaw. Talagang nakakalito minsan dahil napakarami ng nagawa ni Elon Musk. Kung may iba ka pang tanong o may gusto kang idagdag sa vlog mo, nandito lang ako para tumulong. Good luck sa paggawa ng content mo tungkol kay Elon Musk.
Ngayon, sa pagpapatuloy ng usapan natin, ang dami pala talagang mga kumpanya na itinatag si Elon Musk. Isa na doon ang kilalang Tesla. Matatawag talaga siya na visionary.
Oo nga, talagang visionary si Elon Musk. Ang Tesla ay isang magandang halimbawa ng kanyang kakayahan na magpabago ng industriya. Talagang maituturing na visionary si Elon Musk dahil sa kanyang kakayahan na mag-isip ng malayo sa hinaharap at magdala ng mga inovasyon na nagbabago sa mga industriya.
Ano bang mga katangian ni Elon Musk na masasabing dapat natin tularan para maging matagumpay sa larangan ng pagiging negosyante?
Maraming katangian si Elon Musk na nagdala sa kanya sa tagumpay. Narito ang ilan sa mga ito na maaaring tularan para maging matagumpay na negosyante. Isa. Visionary thinking. Pagkakaroon ng malinaw na pananaw, si Elon Musk ay may malalim na pag-unawa sa hinaharap na gusto niyang likhain, mula sa renewable energy hanggang sa space exploration. Long-term goals, hindi siya natatakot mag-isip ng malayo at mag-set ng mga ambisyosong layunin. Dalawa. Resilience and persistence. Hindi natitinag sa harap ng pagsubok, maraming beses nang naranasan ni Musk ang kabiguan, tulad ng halos pagkalugi ng Tesla at SpaceX, ngunit hindi siya sumuko. Patuloy na pagpupursigi, kahit gaano kahirap ang sitwasyon, patuloy siyang lumalaban at nag-a-adjust para makamit ang kanyang mga layunin. Tatlo.
Innovation and creativity. Pag-iisip sa labas ng kahon, si Musk ay laging naghahanap ng mga bagong solusyon sa mga problema at hindi natatakot magsubok ng bago. First principles thinking, binabalik niya ang mga problema sa kanilang pinaka-basic na components upang makahanap ng revolutionary solutions. Apat. Passion and drive. Malalim na pagnanais na magtagumpay. Ang kanyang pasyon sa teknolohiya at pagbabago ang nagtutulak sa kanya na magpatuloy kahit sa harap ng mga malaking hamon. Personal involvement, madalas na nakikibahagi si Musk sa mga technical details ng kanyang mga proyekto. lima. Strategic risk-taking. Kakayahang mag-risks, handa siyang mag-invest ng sarili niyang pera at oras sa mga proyekto na naniniwala siyang may malaking potensyal. Calculated risks, bagaman madalas siyang mag-take ng risks, ginagawa niya ito na may malalim na analysis at pag-intindi sa potential rewards. anim. Strong work ethic. Mahabang oras ng pagtatrabaho. Kilala si Musk sa kanyang intensive work schedule na minsan ay umaabot ng walumpu tandang bawas isang daan oras kada linggo. Hands-on leadership, aktibo siyang nakikibahagi sa day-to-day operations ng kanyang mga kumpanya. Pito. Customer focus. Pag-unawa sa pangangailangan ng kliyente, laging nakatuon si Musk sa kung ano ang kailangan at gusto ng mga kliyente, kaya't nagde-deliver siya ng mga produkto na may mataas na kalidad at innovative. Customer satisfaction, nais niyang magbigay ng pinakamagandang karanasan sa kanyang mga customer. Walo. Continuous learning. Pagiging bukas sa pag-aaral, laging nag-aaral at naghahanap ng bagong kaalaman si Musk, kahit sa labas ng kanyang comfort zone. Adaptability, marunong siyang mag-adapt sa mga pagbabago at mag-innovate base sa bagong impormasyon. Siyam. Leadership and team building. Inspirational leadership, marunong siyang mag-motivate at mag-inspire ng kanyang team para magtrabaho tungo sa isang common goal. Building a strong team, pinipili niya ang mga talentadong individual na makakatulong sa kanya na maabot ang kanyang mga vision. Ang mga katangiang ito ay nagpapakita na ang tagumpay ni Elon Musk ay hindi lamang dahil sa kanyang talino, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon, determinasyon, at kakayahang mag-isip ng malawak at magpursige sa kabila ng mga hamon. Ang pagtulad sa mga katangiang ito ay maaaring makatulong sa kahit sino na maging matagumpay na negosyante.
Ano nga pala ang kasalukuyang net worth ni Elon Musk?
Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat, ang tinatayang net worth ni Elon Musk ay nasa U S dollars dalawang daan at labintatlo punto isa bilyon, kaya siya ang pinakamayamang tao sa mundo. Karamihan ng kanyang yaman ay nagmumula sa kanyang mga bahagi sa Tesla at SpaceX. Pagmamay-ari ni Musk ang humigit kumulang dalawampu't tatlo porsyento ng Tesla, na naging malaking salik sa kanyang kayamanan dahil sa malaking paglago at mataas na market valuation ng kumpanya.
Nakakalula ang kayamanan na iyan. Sana all. Meron ba siyang mga foundation katulad ni Bill Gates?
Oo, mayroon ding mga philanthropic efforts si Elon Musk, bagaman hindi ito kasing lawak ng sa Bill Gates. Narito ang ilan sa kanyang mga kilalang foundation at mga gawain sa larangan ng charity. Musk Foundation. Itinatag noong dalawang libo at dalawa, ang Musk Foundation ay naglalayong magbigay ng suporta sa iba't ibang mga layunin, kabilang ang Isa, Renewable Energy Research, suporta sa mga proyekto at pananaliksik na may kinalaman sa renewable energy. Dalawa, Human Space Exploration, pagpopondo sa mga proyekto na may kinalaman sa space exploration. Tatlo, Pediatric Research, suporta sa mga pananaliksik na may kinalaman sa kalusugan ng mga bata. Apat, Science and Engineering Education, pagpopondo sa mga programa at scholarship para sa mga estudyanteng interesadong mag-aral ng science at engineering. Lima, Development of Safe Artificial Intelligence, suporta sa mga proyekto na naglalayong lumikha ng ligtas at responsible na A I. Iba pang philanthropic efforts. Isa, donasyon sa Flint, Michigan. Nag-donate si Elon Musk ng milyon-milyong dolyar para sa pag-install ng mga water filtration systems sa mga paaralan sa Flint, Michigan, upang matulungan ang komunidad na naapektuhan ng water crisis. Dalawa, pagsuporta sa OpenAI. Ang OpenAI ay isang research organization na naglalayong tiyakin na ang artificial intelligence ay magiging kapaki-pakinabang sa buong sangkatauhan. Si Musk ay isa sa mga pangunahing nag-donate sa pagsisimula ng organisasyon. Tatlo, pag-aambag sa COVID negatibo labinsyam relief. Noong panahon ng pandemya, nag-donate si Musk ng mga ventilator at iba pang medical supplies sa mga ospital at health institutions. Bagaman mas kilala si Elon Musk sa kanyang mga negosyo, malaki rin ang kanyang naiambag sa iba't ibang mga charity at philanthropic efforts.
Ang galing! Meron ka bang alam na mga quotes o kasabihan na sinabi o binanggit ni Elon Musk?
Oo, maraming memorable quotes si Elon Musk na nagpapakita ng kanyang pananaw at pilosopiya sa buhay at negosyo. Narito ang ilan sa mga kilalang kasabihan niya. Mga quotes ni Elon Musk. Isa, when something is important enough, you do it even if the odds are not in your favor. Ito ay nagpapakita ng determinasyon ni Musk na ituloy ang kanyang mga layunin kahit na napakababa ng tsansa ng tagumpay.
Dalawa, some people don't like change, but you need to embrace change if the alternative is disaster. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging bukas sa pagbabago, lalo na kung ang pagpigil dito ay magdudulot ng negatibong resulta. Tatlo, persistence is very important. You should not give up unless you are forced to give up. Pinapahalagahan ni Musk ang patuloy na pagpupursige kahit na may mga hadlang at pagsubok. Apat, if you get up in the morning and think the future is going to be better, it is a bright day. Otherwise, it's not. Isang positibong pananaw sa buhay na nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng positibong pananaw sa hinaharap. Lima, I think it is possible for ordinary people to choose to be extraordinary. Naniniwala si Musk na ang bawat tao ay may potensyal na maging kahanga-hanga kung pipiliin lamang nilang gawin ito. Anim, failure is an option here. If things are not failing, you are not innovating enough. Ipinapakita nito na sa mundo ng innovation, ang kabiguan ay bahagi ng proseso at isang indikasyon na nag-e-experiment ka ng sapat upang magtagumpay. Pito, it's okay to have your eggs in one basket as long as you control what happens to that basket. Ang pagkakaroon ng focus at kontrol sa iyong mga investments at proyekto ay mahalaga para sa tagumpay. Walo, people should pursue what they're passionate about. That will make them happier than pretty much anything else. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagsunod sa iyong pasyon upang makamit ang tunay na kaligayahan. Ang mga kasabihan na ito ay nagpapakita ng malalim na pananaw ni Elon Musk sa buhay, negosyo, at innovation na maaaring magsilbing inspirasyon sa maraming tao.
Ang gaganda ng mga sinabi niya. Kung ating pagninilayan at gagawin sa ating buhay ay talaga namang magiging malaking positibong epekto sa ating buhay.
Tama ka. Ang mga kasabihan ni Elon Musk ay talagang nagbibigay ng inspirasyon at praktikal na gabay na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa ating buhay. Ang pagsasabuhay ng mga prinsipyong ito ay maaaring magdulot ng malalim na pagbabago sa ating pananaw at pag-uugali na nagreresulta sa mas matagumpay, masayang buhay.
Salamat sa pagbahagi mo tungkol kay Elon Musk. Natutuwa ako at nadagdagan na naman ang kaalaman ko tungkol sa mga taong nagpapabago sa ating mundo sa positibong paraan.
Walang anuman. Masaya akong makatulong at maibahagi ang kaalaman tungkol kay Elon Musk. Talagang kahanga-hanga ang kanyang mga kontribusyon sa iba't ibang larangan. Kung may iba ka pang tanong o nais pag-usapan, huwag kang mag-atubiling magtanong. Good luck sa paggawa ng content para sa iyong YouTube vlog.